Kaugnayan ng matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman sa pag-unlad ng bansa. Quarter two, Aralin six. Ang layunin, naiuugnay ang matalinong pangangasiwa ng likas na yaman sa pag-unlad ng bansa at naipaliliwanag ang kahalagahan ng matalinong pangangasiwa ng mga likas na yaman. Matalinong pangangasiwa ng likas na yaman. Ano ang kaugnayan sa pag-unlad ng bayan? Makatutulong ba ito sa mga mamamayan? Magiging daan ba ito upang lahat ay yumaman? Likas na yaman ang pangunahing pinanggagalingan ng ikinabubuhay ng mga tao dito matatagpuan. Masagana at maunlad na minimithing kabuhayan at ilang pangangailangan tunay nitong tinutugunan. Dahil sa matalino at wastong pangangasiwa, maraming umunlad na lalawigan at lungsod sa bansa, tulad ng Palawan na tunay ngang kahanga-hanga. Sa taglay nitong ganda, mga turista'y di nagsasawa. Maunlad at masagana rin ang lungsod ng Davao. Maraming prutas, mga produktong tunay na nangingibabaw. Sa sarap at pagka-fresh, pati ibang bansa'y nadadalaw. Kaya kumikita ang mga tao, yan ang malinaw. Dahil sa maingat na pangangasiwa ng yaman nito, dumarami ang nais mag-invest at magnegosyo. Dahil alam nilang sila'y kikita dito at mapapalago ang puhunan, kikita walang talo. Marami pang lugar sa likas na yaman umaasa. Lungsod ng Baguio, Tagaytay, Cebu sa turismo kumikita. Pakikipagkalakalan ay pinahahalagahan rin nila. Kaya pangangalaga sa likas na yaman ay lubos na makikita. Tanong, ang mga dapat sagutin base sa tulang binasa. Ano-anong lugar sa bansa ang binanggit sa talata na nagpapakita ng kaunlaran dahil sa kanilang likas na yaman? Ikalawa, paano pinangangasiwaan ng mga lalawigang ito ang kanilang likas na yaman? At pangatlo, sa palagay mo, ano ang maaaring maging resulta kung hindi maayos ang kanilang pangangasiwa sa kanilang likas na yaman? Ipaliwanag. Ito ang gawaing una. Buuin ang talata upang mabuo ang isang commitment. Gawin ito sa sagutang papel. Isang salik ng pag-unlad ng bansa ay ang wastong pangangasiwa ng mga likas na yaman. Kaya, nangangako akong tandaan, ang likas na yaman ay isang mahalagang salik na nakaapekto sa pag-unlad ng bansa. Malaki ang kaugnayan ng wasto at matalinong paggamit ng mga likas na yaman sa kaunlaran ng bansa. Tingnan natin ang iyong natutuhan sa araling ito. Lagyan ng check ang bilang kung ang paggamit sa likas na yaman ay may kaugnayan sa pag-unlad ng bansa at X naman kung hindi. Gawin ito sa sagutang papel. Una, paggamit ng mga organikong pataba sa pananim.
Ikalawa, pagputol ng malalaking puno upang gamitin sa mga imprastruktura at gusali. Pangatlo, pagbawas sa paggamit ng plastic. Pang-apat, pagkakaroon ng mga fish sanctuary at pangangalaga sa mga bahay itlugan ng mga isda. Panglima, pagpapanatili ng kalinisan sa paligid lalo na sa mga lugar na dinarayo ng mga turista. Ikaanim, pagpapahintulot sa pagpapatayo ng malalaking kumpanya na minahan. Pangpito, pagtitipid sa enerhiya tulad ng elektrisidad, tubig at langis o krudo. Ikawalo, pagsali sa mga larong pampalakasan. Ikasiyam, pagtatanim ng mga punong kahoy bilang kapalit sa mga pinutol. At pangsampo, pagluluwas ng mga dekalidad na prutas at gulay sa ibang bansa. Thank you!